Uy, tabi ka dyan, uy, tabi ka dyan, tabi ka dyan. Tara na, food trip tayo.
Mahirap bang ibigay sa katulad ko? Isa lang naman ang pakiusap ko. Di mo ba napap...
Ala, uy, gags malakas tumingin.
Ang hamon ng iyong mukha sa first look.
Sino dito yung pangalan Nelson?
Ay. Oh, siya. Ako, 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 ako.
Siya yun?
Baklang gwapo.
Uy.
Siya?
Uy.
Magpapaaral sa'yo.
Ay, pag-graduate na po ako next year eh.
Bakla dito ka bilisan.
Pag-graduate ka na?
Oo, opo, opo.
Pag-aralin kita ulit.
Ayoko na po, gusto ko na magtrabaho.
Eto, galing tong Espanya. Espanya. Espanya siya. I gonna translate. Go. Pwede ba daw kayo matulog kasama yung kalbo na to? Sabi niya, siya yung nagsabi, hindi ako. Gusto bakla matangkad, tall, dark and handsome.
Matangkad, tapos may nunal dito. Meron ba siya? Meron ba siya?
May nunal bakla, may nunal bakla, may nunal.
Ayun, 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 ayun.
Dahil dyan, magpapatihupan ko, hanapin mo na lang ako.
Ayupan!
Uy, par, tara na par. Puto na, uy. Tara. Ambagan, ambagan. Tangina yun, wala akong pera. Mga...
Wings ni Ragbutoy.
Uy, akin yun, akin yun. Akin yun. Uy, tabi ka dyan, uy, tabi ka dyan, tabi ka dyan. Tara na, food trip tayo.
Mahirap bang ibigay sa katulad ko? Isa lang naman ang pakiusap ko. Di mo ba napap...
Food trip tayo, par, tara, par. Tara, tara, tara. Uy, gags malakas tumingin.
Ang hamon ng iyong mukha sa first look.
Ano yun? Ano yun, kaya nyo? Sino kailangan nun? Tinititigan, ikaw yata tinititigan dyan eh.
Tropa mo yun.
Bumabalik ka pa. Bumabalik. Ano? Normal ba yung upuan na ganyan?
Bakla, baba.
Tignan mo yung isa, tignan mo yung isa. Malakas naman yun.
Uy. Ikaw ginadidilat ang mata, par. Ano, ya? Ya, usog ka muna, ya. May may paparking po dyan tropa namin na kotse.
Sino dito yung pangalan Nelson?
Ay. Oh, siya! Ako, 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 ako.
Siya yun?
Baklang gwapo.
Uy.
Siya?
Uy. Siya yun? Uy, parang layo. Tulungan niyo ako, par.
Di ba student ka pa lang?
Uy. Opo, opo, opo.
Student ka pa lang. May magpapaaral sa'yo.
Ay, pag-graduate na po ako next year eh.
Bakla dito ka bilisan.
Pag-graduate ka na?
Oo, opo, opo.
Pag-aralin kita ulit.
Ayoko na po, gusto ko na magtrabaho.
Wala naman sigurong problem dyan.
Ito na lang po tropa ko. Ano?
Ito, yung tropa ko. Uy, wag ako, yoko, yoko, yoko.
Ayoko rin sa'yo.
Pogi naman siya.
May friend kasi kaming galing Japan.
Oo.
Magpapakilala sa'yo.
Ha?
Ayos, bakla. Ano sabihin sabihin?
Una sa sabi sa tukuri sa sa
Dalawa sila kasi. Eto, galing tong Espanya. Espanya. Espanya siya. Spain. Salitain mo siya.
Isa tao mong Spain, Spain.
I gonna translate. Go.
Karon sa sa
Pwede ba daw kayo matulog kasama yung kalbo na to? Sabi niya, siya yung nagsabi, hindi ako. Siya, siya ang nagsabi. Ikaw naman bakla, go.
I came from Konoha.
Konoha.
Sa Konoha, di ba?
Kasama niya sila Naruto, si Sasuke. Kasama niya.
Eh po kasi po may aalis na rin po kami ngayon eh. Pasensya.
Aalis ka?
May two hundred pesos siya pala.
Par, sino gusto two hundred?
Ako yoko talaga, doy. Bawal sa ganyan talaga, doy.
Uy, uy. Ano napak?
Akin na nga yan, parang masyado naman kayong ano.
Akin na lang. Ikaw, ikaw nga. Be, ikaw nga umatake. Ikaw nga umatake. Attack, attack.
Ito naman, hindi naman to paunahan.
Hmm.
Okay, makinig kayo sa akin.
two hundred? Ano kaya ang gagawa dyan sa two hundred na yan?
Dalawang daan.
Ikaw, Will. Ay, ito, ito, ito.
Ito, ito, ito. Siya lang eh.
Akin na lang.
Ito.
two hundred.
Pwede na yun.
Ayoko niyan.
Okay.
Ang pangit niya.
Uy,
Gwapo nga bakla.
Okay, magpapamanihan ko ha. Doon sa kwarto ko, paunahan na lang.
Oh, oh, paunahan.
Para sino, sino pupunta? Sino pupunta?
two hundred lang?
O, sa pa paunahan na lang ha sa kwarto ko, manihan tayo.
Dagdag.
Sa ilalim ng kama yon, okay?
Doy, doy, pambato na ng tropa eh.
Ay, ito, ito.
two hundred lang more.
Ya, para si D J yan.
five hundred.
More, more daw, more, oh,
five hundred.
Bakla, gwapo.
more.
Magkano ba? Magkano?
one five po. one five to two five.
Hmm, wow. one five two five?
one five to two five.
Michael Pangilinan?
Kuya, may, nag may nagalaw rin akong ganyan. Nasabi sa akin, Josie lang daw pwede na.
Oh, siya yun. Hindi ako yun. Ito na lang.
<laughs> Hey!
Oh, ito na lang. Uy, kamukha ni D J yan, oh.
Wala ka pala, Bing.
Bakla binabasted ka!
Ito, tropa ko.
Wala ka pala eh.
Kita mo.
Ito!
Kita mo kaagad. Oh. Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Bakla!
Ito, ito!
<clears throat> Bakla, ang,
Ayan. Yan!
Oh, ayan, oh.
ang gwapo bakla.
Ito, weakness mo, weakness mo, weakness mo yan.
Weakness ko bakla matangkad. Tall, dark, and handsome.
Weakness game, matangkad, tapos may nunal dito. Meron ba siya? Meron ba siya?
May nunal bakla, may nunal bakla, may nunal.
Ayun na, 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 ayun na.
Oo. Dahil dyan, magpapatihupan ako, hanapin mo na lang ako.
Sumakto.
Uy, ayo, yan!
Sa'yo Sa'yo
Ayupan! Go na, go na, go na.
Go na, pauna na lang, puwetan yan.
Ako naman, may pa-challenge rin naman ako sa inyong lahat.
Ay, si Par.
Wow.
Ready ba kayo sa challenge?
Ready kami dyan! Ready, ready!
Ready, ready, ready.
Challenge!
Ito naman, ano, <laughs> nip hunting tayo. <laughs> Hanapin yung sisip sa inyo lahat. Okay lang? Okay lang, okay lang.
Hindi, hindi okay yun!
Nagreklamo ito.
Ito, hindi ka kagwapuhan.
Paul, huwag ka na kasi magreklamo, Paul.
Ina mo ka, hindi ka naman.
Napaka-arte mo.
Oh, ito, ito yung weakness yung dalawa. Ito, oh.
Yan, ano yan? T D H, T D H!
Ayan.
Hindi ka nga rito, kuya. Ayun tinatawag na T D H, pre, T D H.
Kuya, lapit ka nga.
Ito, ano, oh, ito yung pinakabata sa amin, ha. Ayan, pinakabata sa amin.
Amayin ko muna siya. Wait lang, huwag kang... Ano siya, ginamit, alam ko ang gamit niya pabango, Guava Sense.
Okay na yung cut na, cut na. Ano.